Morning mga kalahi, nandito tayo sa likod bahay natin, sa likod ng templo, sa bakuran ng templo. At bibisitahin natin, ayun, buhay ang tuta, yung anak ni Tagpe. At okay, at tingnan natin kung okay naman yung anak ni Tableya. So, lakad-lakad muna. Um, kagigising lang natin. At check up naman natin. Teka lang, uy, may bayabas. So, blessings every morning, afternoon. Eh, pumupunta tayo dito at sinisilip natin ang ating lugar. Kahapon namasyal kami kayo doon sa kabila. Pero ngayon, kamusta? Okay pa ba mga anak mo? Okay, lahat sila is okay. Hindi ko na, ano no, andun siya. Pero, ayun nga no, um, ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Um, usually kasi, bilang mga tao, parang, bakit parang napakakulang ang ating kaalaman patungkol sa buhay. <clears throat> Samantalang ang mga hayop, tulad ng mga ibon, yung mga aso, eh, parang sabi natin, di ba, tayo yung pinakadakilang nilalang from the creation of God. We are very highly intellectual. Pero hindi ako nakakakita na ng mga hayop na namomroblema. <laughs> Kasi nga, nandito tayo bilang mga tao na maaaring tumulong sa kanila. But then, the basic knowledge of life is alam na alam nila. At hindi sila nagpo-problema. Actually, hindi nga sila nagtatrabaho, hindi nga sila kumikita ng pera. But they know how to survive. I think yun yung siguro yung plano ng kalikasan, plano ng Diyos sa atin, to live in nature. Walang problema. Pero, minodify natin ang mundo, kaya iyan, di ba? We need to have money, we have to socialize with, with other people. Although, may mga social animals naman, di ba, tulad ng mga ibon, they live harmoniously to one another. Kumbaga, kung ano ang lahi niya, magkakasama sila at hindi sila humahalo sa ibang lahi o ibang um, lahi nga ba ang tawag doon? <clears throat> Ibang uri. Mga aso, mga pusa. But sometimes, nadodomesticate natin yung mga aso at pusa, they could they could uh, uh, they could live together. Yun nga lang, pagdating sa pag-ibig is yung pagkakaroon ng compatibility. Pinag-aaralan ko pa yung itong bagay na to, na parang on a deeper philosophy about yung compatibility na yan.
is, or yung tinatawag na soulmate, twin soul, twin flame, and everything, which is a Western concept. Gayon din yung konsepto ng tadhana at kapalaran. Maaring masabi natin yung kapalaran, ito yung blueprint ng ating buhay na nagmula sa salitang palad. Kaya meron tayong karunungan ng paghihimalad o palm reading, no? Pag-aaral sa mga guhit at linya ng palad. Pero yung tadhana, parang I might say na ang tadhana ay isang bagong konsepto. Maaring bagong konsepto na yung destiny o yung tadhana, ito yung direksyon. Maari, maari nga, ito yung direksyon ng patutunguhan natin. Kumbaga parang isinilang sa silangan at lulubog sa kanluran. Something like that. Ito yung direksyon ng buhay natin. Maari din ito yung ginagawa natin sa hilot ng pagdadiagnosis na sinunod mo ba ang layunin mo sa buhay? Dahil pag sinunod mo ang layunin sa buhay, ikaw ay itinadhanang giginhawa. Something like that. It is a final destination. Maaaring mali. So, pag-aaralan natin maigi yan. Tayo bilang tao, naririnig ko sa mga kliyente, kliyente, no, na um, inilalaban nila ang tadhana na yan. Na kunwari, siya yung si Mister Tadhana niya o si Miss Tadhana niya. Pero hindi nangyari na sila ay magkatuluyan. Kaya inilalaban niya sa panggagayuma. Paano ba na magiging compatible ang isa't isa? Kasi kahit sabihin mong ang silangan ay ibang direksyon, kanluran nasa ibang direksyon, they are aligned to one another. Pero yung sinasabing kutsara tinidor, tubig at langis, maaring, I don't know, no? But bilang tao, isinilang ka mag-isa dito sa mundo. Kahit na sabihin mong kambal kayo lumabas, hindi kayo at the same time na <laughs> winarak yung puwerta ng nanay niyo na sabay kayo, nag-uunahan. Hindi po, isa-isa kayong lumabas sa mundo. And when you breathe, you breathe alone. Ikaw lang ang maaring lumanghap ng hangin sa katawan mo at ipoprocess mo all throughout, no? Pero ngayon, yes, nangangailangan ka ng tulong.
It doesn't mean na kailangan mong abalahin at gambalahin ako sa problema mo. Dahil unang-una, you have to know the circle of life. Kumbaga, sino ba ang nasa iyo kapaligiran? Sino yung lagi mo nakakasama? Sino yung lagi mo nakakausap? Nakilala ka at kilala ang nang- nangyayari sa'yo. In love life, di ba, hindi mo naman sinasabi sa amin kung sino yung boyfriend mo or girlfriend mo. Pero nagkaroon ng problema, lapit kayo sa amin. Yes, pwede kayong lumapit, lumapit, pero isipin nyo rin, tao din kami, meron din kami sariling buhay na binubuhay. Ah, magkaroon lang tayo ng respeto sa isa't isa. And don't obligate us dito sa TikTok na tumulong sa inyo. Sinabi namin ang requirements, pero kung dinedma mo, eh, okay lang yon. Hindi naman kawalan sa buhay dahil kasi hindi ka naman kasama sa buhay ko. Even before TikTok exists, I already exist. Diba? Kayo din, ganun din naman kayo eh. Nabuhay na kayo kahit wala pa nung TikTok. Ngayon, naging madali para sa inyo kasi you could message us, merong Facebook, merong email, all forms of communication is available to you. Remember, nandito kami para tumulong. Hindi ang hindi kami yung mag-aayos ng problema nyo, no? Lalo na parang may isang kliyente, nabigay na namin ang gusto niya na makausap ulit yung kanyang boyfriend. Then, tatanong pa sa amin, what's next? No. Sabi nga, itong, itong panggagayuma is parang magbubukas ka ng mga pintuan. Kasi ang gayuma is law of attraction. It means, sa law of attraction, kailangan natin maakit pabalik sa atin. Kung paano natin maakit, kasi nga ako, paniniwala ko pagdating sa pag-ibig, communication is the key. Doon talaga nagsisimula ang lahat eh. Hi, ako si Apo. Anong pangalan mo? Taga San Jose del Monte ako. Ah, ako naman taga ganito. Diba? Pwede makuha number mo? Pwede tayong makipagkilala? Oh. Tapos, kuha-kuha na. And communication. O, pwede ka ba sa Sabado? Meron, uh, baka pwede kang kumain, sabay tayo mag-lunch o mag-dinner. Yung ganong bagay, di ba? So, Nasa communication talaga, sa pag-uusap. Pero anong klaseng pakikipag-usap ang dapat mong gawin para makadevelop ka ng relationship? Merong ibang tao dito na <laughs> masungit ako, pero deadma lang sila, kaya nagkakadevelopan ng, nag, nagkakaroon tayo ng relationship. Nagsimula sa pakikipagkaibigan. Diba? So, from there, inaalagaan natin yung relationship natin through communication. Diba? At depende na rin sa pag-uusap ninyo, ano ang topic ng, uh, ng, ng, ng communication ninyo para saan nahahantong ang, ang pagiging magkaibigan niyo. So it is much better that you started as a friend. Diba? Actually, nasa prayer natin yan na yung love is the ultimate goal, pero how to obtain that love, una is kailangan may knowledge. Knowledge of what? Yung mga basic information sa tao. Name, saan siya nakatira, birthday niya, ano yung mga bagay na gusto niya. Then, understanding. Kung meron kang knowledge, kasi yung knowledge is different from understanding. It is a deeper application of, under, of, of knowledge, yung understanding. For example, konnichiwa, alam natin na ito ay foreign language. Then, ano pa ang pagkakaalam natin sa salitang konnichiwa? Ito ay, ang ibig sabihin niya, magandang hapon o magandang araw. I'm not sure. So, yun ay ang basic knowledge. Pero yung understanding is paano mo to sinasabi at tuwing kailan mo siya sinasabi. Kasi parang ang mga Hapon, eh, they could say konnichiwa as hello. Depende kung anong level ng relationship mo sa tao. Or formally, it could be good day or good afternoon, di ba? So, ito yung mga bagay between understanding and knowledge. We know it is Japanese and foreign language. Then we understand that it could be good day or good afternoon. So, correct me if I'm wrong, no? <laughs> Hindi ko talaga minaster ang Japanese, although nakapagturo tayo sa Japan, may translator lang naman tayo, no? And after understanding is magkakaroon ka ng trust. Kasi kung yung lahat ng sinasabi ng tao is tama at nauunawaan mo, mak- makikita mo, magkakaroon ka ng tiwala sa kanya. Kung consistent ba ang kanyang sinasabi, no? Hindi ba siya nagloloko, hindi siya nagsisinungaling. So, magkakaroon ka ng trust. Then, after trust, doon na, papasok ang love. So, it's, it's upon you. Kasi ikaw yung papasok sa relationship. Ikaw ang gagawa ng mga paraan na yon. Ang ginawa lang natin, binuksan lang natin ang pintuan ng pakikipag-ugnayan o pakikipag, uh, communication. So, ang next door is Knowledge. Since nag-reset kayo, alamin mo ano yung bagay na na gusto niya at ayaw niya. Magkaroon ka ng alam. Have time to do research. Kung dati na kayo magkasama at naghiwalay lang kayo because of something na pinag-awayan, isipin nyo na walang naging relationship in the past. So, back to zero, ground zero ka. Simulan mo ulit knowledge, understanding, at developing trust. Then after that, knowledge, understanding, trust. Then now, kung naabot mo na yung trust level, ibig sabihin papasok ka na sa kanyang puso. Magkakaroon lang kayo. Magkakaroon na ng level na jowa na tayo, mag-lover na tayo. And from that, you start to create a new life. Yun ay pagkakaroon ng pamilya. Pero kung bata ka pa, focus muna. Focus ka muna sa uh, pag-aaral mo. Kung L G B T Q ka, paano nyo, um, you have to answer this, no? Kung kayo magpapakasal sa akin, magpapa-holy union sa akin, na you have to answer this question na paano mo magagampanan ang pagbibigay buhay tulad sa mag-asawang lalaki at babae in creating life. Mahalaga na magampanan ninyo ang tungkuling iyan kahit na sabihin mo L G B T Q kayo, no? Hindi ko sasabihin, pero pwede niyong aralin at pwede niyong pag-isipan. Kasi ito yung pangakong ibibigay mo hindi sa akin, kundi sa iyong kinakasama. So, tandaan, ako ang Apo Adman ng Templong Anito ng Luntiang Aghama, nagsasabing mayari na, pag-asatin, paalam!